Magandang araw mga kakita-kits! Isang mainit na balita na naman ang hatid namin sa inyo ngayong araw. Sa gitna ng matinding pagbaha na idinulot ng Super Typhoon Carina nitong nakaraang buwan, isa ang aktor na si Gerald Anderson sa mga nagpakita ng kabayanihan. Kilala natin si Gerald bilang isang matapang na artista. Pero sa pagkakataong ito, ipinakita niya ang kanyang tapang hindi lamang sa harap ng kamera kundi sa tunay na buhay. Nitong Huwebes, kinilala ng Philippine Coast Guard si Gerald Anderson bilang isang bayani matapos siyang maglakas loob na iligtas ang mga nakulong na residente sa Barangay Santo Domingo, Quezon City noong kasagsagan ng bagyo. Ayon kay PCG Commandant Admiral Ronnie Gil Gavan, ipinakita ni Gerald ang isang selfless service ng kanyang isakripisyo ang sarili para sa kapakanan ng iba. Sa seremonya, iginawad kay Gerald ang prestihiyosong Search and Rescue Medal ng PCG bilang pagkilala sa kanyang kabayanihan. Lumusong siya sa baha na walang takot sa mga posibleng banta tulad ng leptospirosis para lamang masiguro ang kaligtasan ng mga kababayan natin. Yan ang tunay na bayani. Ngunit kasabay ng pagkilalang ito, isang usapin ang muling umingay tungkol sa di umano'y secret marriage nila Gerald Anderson at Julia Barretto. Isang mapagkakatiwalaang source ang nagsabi na may mga duda siya sa mga balitang ikinasal na raw ang dalawa sa abroad. Kasama pa nga raw ni Julia ang kanyang pamilya nang bumiyahe sila kamakailan sa Amerika, kung saan pinasalamatan ni Marjorie Barretto si Gerald sa pagiging leader ng kanilang grupo. Marami nagtatanong, ano nga ba ang totoo sa relasyon nila Gerald at Julia? May katotohanan nga ba ang mga usap-usapan na ito o isa lamang itong haka-haka? Ano sa tingin nyo mga kakita-kits? I-comment nyo lang ang inyong mga opinion sa baba. At dyan nagtatapos ang ating mainit na balita ngayong araw. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-click ang notification bell para lagi kayong updated sa ating mga showbiz balita. Kita-kits ulit sa susunod na episode dito lang sa Kita-Kits Showbiz Channel.